Hello guys! Hello everyone! Kumusta po ang lahat? Ayan, andito na naman ako kasi mag-unboxing na naman ako sa nabili ko sa online na sling bag. Nung isang araw, dumating na. Ngayon, hinatid ngayong hapon. Kaya mag-unboxing tayo nito. Ano lang ito guys? Bag na MK. Kasi ako ang nag-order nito. Ako ang bumili. Mga 3 days ito bago dumating ng ano. Kaya, ayun no. Ayan siya. Kaya, ipapakita ko lang sa inyo yung anong ano ko kasi matagal ko na itong inaabangan sa online ng MK. Nag-sale sila. Ang halaga nito dati, it's about mga 300 plus. Pero, ano lang to guys, simple na sling bag lang. Tapos, na-promo nila, naging ano, 85, ganun. Kaya, ayun. Papakita ko lang sa inyo guys kasi ang ganda nito guys. Black siya na ano, sling bag. Kaya, buksan na natin. Sirain ko na lang. Ayun. Yun. Yan siya guys. Yan. <laughs> Malaki ano siya guys na sling bag. Ito pa. Teka saglit. Wala nang laman. <laughs> Ayun. Oh, ayan siya guys. Oh. MK. Ayan. Oh, sa halagang black. Ano, halaga to siya 85 na. Tapos magbabayad ka man ng tax. Ito na. Papakita ko na sa inyo yung ano yung na ano ko, nabili ko dito sa online. Ayan oh. Jet siya. Saka ano siya guys. Nung isang araw ko pa ito naabang-abangan talaga. Kaya unboxing muna tayo ngayon. Ha? Unboxing muna tayo ngayon sa ano natin para may upload tayo. Kaya <laughs> ayan guys. So, ito pa. Ano to eh, sa Michael Kors na ano, London ata yung ano niya. Sa London. Tapos 3 days lang siya. Sirain ko na lang talaga kasi yun. Oh, black. Black siya guys. Oh. Teka. Saglit. Malaki ang ano to, malaki ang laman. Eh, teka. Oh, sugar. Yun.
Tatanggalin ko guys kasi ito gagamitin ko talaga. Ayan, oh. Sling bag siya. Teka, teka. Sling bag siya guys. Teka, saglit. Oops. Yan. Para siyang ano, para siyang wallet na ano, pero sling bag siya. Ayun. Oh. Maraming ano, maraming lagyanan. Ayan siya, oh. Ayan. Maraming lagyanan guys. Oh. Kasi tanggalin na natin yan. Ayan, tanggalin na rin natin yan. Ayun guys. Ito, tanggalin ko na rin din. Ayan guys, yung laman niya. Oh. Yun. Tsaka, yung ano niya. Ayan oh, Micheal Kors. Ayan siya guys. Tatanggalin na lang natin. Kaya, kasi gagamitin ko talaga ito guys. Gagamitin ko to kasi pang araw-araw siya. Oh. Yan. Tapos, ilalagay natin ito yung ano. Oh. Ilalagay natin ito. Yung pang ano niya. Matagal na ito. Hindi naman ito talaga latest. Yung ano. Matagal ko na ito minamanmanan. Nag-ano ako sa MK. Tapos, talagang sabi ko gusto kong ganito. Sabi niya, notify, notify. Ayun. Ayun siya guys. Oh. Oh. Diba? May tatlong kulay nito. Ano siya? May kulay sila na navy blue. Pero ang black talaga ang gusto ko talaga. Ayan siya. Oh. Diba? Ganyanin na lang. Oh. <laughs> Oh. Ganda guys. Napakaganda. Yung ano niya. Oh. Na gustong gusto ko talaga ito yung inano ko eh, ito yung inaabangan ko sa online, di ba? Ganda, no? Ano siya? Oh. Tapos, pwede mo siyang anuhin yung pahabain. Pahabain mo siya. Kasi sling bag naman talaga ito eh. Pahabain mo siya. Teka, saglit. Ayun. Oh, hindi. Ganyan pala. Oh, teka, saglit, saglit, saglit lang. Ito, gaganunin mo.
Ayan siya guys. Ganyan siya oh. Tapos, ang cute! Napaka-cute niya guys. Ang cute niya. Oh, bet na bet ko talaga siya. Kaya, ano to, araw-araw. <laughs> Ito na naman ang anuhin ko. Gagamitin ko. Kasi yung isa, sobrang laki kasi. Tsaka ito naman, wallet. Wallet siya. Pero malaki. Kaya, yung inano ko. Ayan lang guys, in-share ko lang sa'yo. Kasi, yung naalala yung bank holiday, may bank holiday kasi dito nung last week. Tapos, nag-abang-abang ako nito na kung kailan sila na mag-ano, sabi ko mag-send, nag-ano ko sa yung kausap ko yung babae, sabi ko, gusto kong ganito, eh walang kulay. Eh sabi niya may kahawi daw, sabi ko ayoko. Gusto kong ganun talaga yung itim. Kaya yun. Yun siya, oh, diba? Yan na. Oh. Ang ganda niya guys. Oh. Tapos, may mga lagyanan pa dito sa ano. Ah. Ano, kung sa totoo lang, ano ito guys? Wallet. Yan oh. Yan, wallet siya. Tapos, lagyan mo ng phone. Yung phone mo ilalagay sa loob. Yun. Yun. Wallet lang siya guys. Yung pang ano lang. Tapos, oh, diba? Yan. Oh. Diba? Na, ano? Teka, hindi pa maano, sarado. Ayun. Yan siya guys. Oh. Diba ang ganda? <laughs> Ayan guys. Oh. Ito yung inano ko eh. Kaya sabi ko happy happy ako kasi nakuha ko talaga yung ano, yung gusto ko. Yan. Nakuha ko talaga yung gusto kong ano, MK. Sa ano lang to guys, sa online. Yung online ng MK. Kaya yun. Nakuha ko talaga siya. Kasi sabi ko, happy happy ko talaga kasi gustong gusto ko talaga ito. Yan. Ang ganda talaga. Ayan oh. Napakaganda talaga niya guys. Oh, di ba? Oh. Di see. Oh. Ayan guys, share ko lang to sa inyo ha. Hindi ito nagmamayabang ha. Oh, ano lang ito eh. Kasi may sale sila kaya share lang to. Ayan guys, yan lang po yan. Maraming salamat po sa papanood nyo guys kasi hindi ko lang pahabain yung ano ko kasi hindi naman hindi naman talaga papanood lahat-lahat yan. Alam nyo na.
Marami ding nag-i-skip sa ating mga video. Kaya pag hindi nila bet nila yung mga ano, pabayaan nyo lang sila na mag-skip. Kasi dadaan din sila sa mga ganyan. Yung mga kakilala din niya, pag hindi nila na gusto, i-skip din nila, di ba? At saka lalo na yung mga ads, kailangan natin, alam niyo na, lahat ng mga tao sa ano, kailangan talagang ano talaga yung ads, kailangan yun na talaga natin nag-aano. Kaya salamat po sa inyong lahat. Kaya yan, ito na siya guys. Yan lang ang ano ko guys, sa aking sarili, bumili ako sa sarili ko. Hindi ito sponsor guys ha. Disclaimer lang po, hindi ito sponsor. Kaya binili ko sa pera ko. Nag-aabang lang ako dahil ito sa ano, sa promo nila. Kaya kinag-ano talaga ako nito. Kasi yung ibang kulay ayaw kong gusto. Tatlong kulay lang siya na yung brown, tsaka parang navy blue na talaga hindi talaga siya maganda sa yung pag black talaga. Kahit anong okasyon, madadala mo siya. Kahit saan ka, madadala mo ito kahit saan. Kaya yan guys. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye. Salamat. I'm happy happy na ako talaga. Bye-bye.